Bata! Halika, lumapit ka! Ah! Huwag kang matakot. Laro tayo. Ayaw mo pa matulog, di ba? <laughs> Bata! Sige na! Laro na lang tayo. Gusto ko kasing kalaro yung matitigas ang ulo. <laughs> Yung mga batang pasaway na kagaya mo. <laughs> Tago-taguan tayo sa dilim. <laughs> Tago ka. Hahanapin ka namin. Bibilang na ako, bata. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampu! Tulog na! <laughs> <laughs>